Hindi matatapos ang araw na ito na hindi nailalabas ang ilang kaganapan kahapon sa bahay ni Kim Chiu. Ibinunyag na present si Paulo Avelino sa naganap na small celebration dahil sa mga natanggap na mga award. Deserve na magdiwang sa dami ba namang nakuhang blessings ngayong taon. Wow na wow na lang talaga. Sa lahat ng ganap ni Kimmy, number one itong si Meme Vice sa nakakaalam ng mga lambingan ng KimPau. Sa bagay, deserve din naman kasi malaman ng lahat para sabay-sabay kiligin ang mga supporters. Samantala, kasabay ng mga awards na ito at pagkapanalo ng aktres sa magpasikat performance, tila ang mga haters ay hindi pa rin tapos at hindi makaget over sa bagong kaganapan ni Kim Chiu. Ang dala ng mga akusa nila sa social media. Ito nga ang ilang sinabi nila. Maarte at OA. Sadyang malakas lang sa management, kaya sila ang laging binibigyan ng mga projects. Imbes na bigyan ang ibang artista na mas magagaling sa kanya. Kita man ng mga fans na hindi ilalagay sa kanyang posisyon si Kim Chiu kung hindi ito karapat-dapat. Hindi na mabilang ang kanyang achievements. Sapat na sapat na para patunayan na pinagpapaguran niya talaga ang lahat ng mga natatanggap. Walang palakasan sa industriya ng showbiz. Kailangan lang maging masipag, katulad ng ginagawa lagi ni Kim Chiu.